So guys, ito yung dagat namin. So hindi naman siya maganda.
Oo nga, ilapat mo sa akin.
Hindi siya maganda kasi, wait lang! Hindi siya maganda. So, binidyohan ko to para makita nyo. Para next time, magkakasama na tayo, di ba? Kasi si Grace lang nandito ngayon eh. Ayan. Malaki siya. Hindi siya white sand ah. Pero okay lang.
Pakaway! Hello!
Ah, ayan si Grace. Hindi siya white sand ah. Kaya huwag kayo mag-expect. Pero wala lang. Gusto ko lang pumunta kayo dito. Ayan. Makikita nyo yung alon. Diba? Ayan yung araw. So, ang init. Sayang yung sabon ko. Yan. Bukas, papanood ko sa inyo to. Papasa ko na lang sa inyo. Basta, panoorin nyo ah. Para next time pumunta kayo dito. So, lapit tayo. Sana wag malaglag yung phone ko, di ba? Ayan. Yun na, better view. O, ayan na, nakita nyo yung alon. Lakas, di ba? Ayan. So, ayun. Nakikita nyo ba yung city? Ayun yung city, oh. Hindi ko lang alam kung kita dito. Ayan, kita na yung city dito. So, punta kayo dito next time, ha. Maganda pag marami tayo. Ayan. Diba? Lakas ng dagat. Hello! Yan, punta tayo. Si Kuya naglalaro. Yan pa, meron din doon. Diba? Ang lakas ng dagat, ng alon. Nakita nyo ba yan? Tignan mo yung batong yan, naangat yan. Yan, diba? So, ayun. Ganun pa siya kalayo. Punta kayo dito next time, ha. Dito tayo tambay pag wala na tayo ginagawa. So, ayun. Punta kayo dito na. Yan. So, malayo pa dito. Yan. Ngayon lang uli ako pumunta dito. Siguro nung high school pa. Ngayon lang uli talaga, promise. Siguro mga second year pa ako nakapunta dito or what. Ngayon na lang uli. Kasi po, nandito si Grace eh. Kaya pinapunta ko siya dito. So, ayan. Lakas ng dagat. O, alon. Grabe, natatakot na ako lumayo dito. <laughs> Mamaya matangay ako ng alon. Yan. Diba? Nakikita niyo yan? Yan. So, ayan. Mamaya uwi na rin kami ni Grace kasi magpapaprint pa kami para doon sa survey namin sa Pilipino. So, yan. Ay nako, Robert, da't kasi pumunta ka dito, tsaka Eman. Eh di sana, magkakasama tayo. Wow, double date. Joke lang. <laughs> Punta kayo dito ah, next time. Tayo ng lahat. Para masaya. Pero wag sa amin ah, dito lang sa dagat. Joke lang. Bahala na. So, ayun. Hinihintay ko na lang 3 minutes to. Ikakat ko na. So, yan. Bye-bye na!